Yun, sa pool. Wait lang, Tep. Huwag mong pangalay.
Banak na nagkasubanak na eh.
Asa na?
Naglalagtudan.
Asa na? Ayun na, mga banak, mga banak.
Naglalagtudan.
Mga banak, mga banak.
Ne?
Oh, ay, ay, nagtakla, nagtakla dyan ay. Ay, nagtakla dyan. Hello, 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 hello. May nakatakas din. Nakatakas din. Nakatakas din. Ang laki! Sobrang laki! Oh, patula yan. Hmm, tawag dito patula. Solid mga kapengyo, sarap niyan. Yun, what's up mga kapengyo? Magandang araw sa ating lahat. At yan, for today's video ay tatawirin nga namin tong ilog kasi gusto daw ni Utol maglambat doon sa kabila kasi nangingitim yung mga isda doon sa kabila. Kaya pupuntahan daw namin. So maghanap muna kami ng magandang ano mga kapengyo, daanan kasi mukhang malalim ito. Parang malalim dyan sa banda dyan eh. Kita mo ata, kita mo kaya mga paabutan na ta. Diyan. Napatawid kami dito sa kabila dahil sa mga isdang nangingitim. Karaming ibon dito mga kapengyo. Ibon na nag-aano sa mga kumakain ng mga isda. Oh, madalang. Ano, baka malalim yan. Baka sa Santa Ana na tayo pulutin pag ano. Ilangoy muna ko, napak dyan. Kaya? Hey! Bangus! Ang laki! Ang laking bangus! Grabe ang laki nun! Eh, malalim pala dyan. Hindi kami, nangingitim. Banak lagi dyan! Wait lang! Doon, sa pool! Wait lang, Tep! Huwag mong pangalay!
Banak na nagkasubanak na eh.
Asa na?
Naglalagtudan.
Asa na? Ayun na! Mga banak! Mga banak!
Naglalagtudan.
Mga banak! Mga banak!
Ne?
Mga banak lahat! Ayun! Nasa po niya yung mga banak! Mga banak! Nagtatalunan! Ayun! Mga banak! Dadata kita! Grabe, nagtakal nga banak ka dyan eh! Ano yun? Ano? Ano? Ano?
Awan kan sana.
Ha?
Ang lalaki, ang dami, ang lalaki. Oh, ano eh? Ano? Grabe na yan. Jai, yan di ba to? Ako magiging banak na, nagdakkel nga banak na eh. Ala, grabe. Uy, ginawa mo. Kaya? Ayan o, dalawang banak. Tatlo. Grabe naman. <laughs> Kamata baka may paglis ka. Tignan mo yung paa mo. Ang laking banak niya, no? Tatlo. Ala, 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 lalaki. Lalaki, lalaki. Ala. Grabe naman, ala, ala. Darakkel ka magijayan. Ha? Oh? Ha? Nagdarak lang kita banak ya.
Lagi banak na ito.
Oh.
Naglalag ko.
Naglalagtuda. Ha? Ay, ano jay? Nagdarak lang kita banak na ya. Kabil mo pala dyan yung banak na eh. Mabilis mamatay ang mga banak. Mas masarap pag buhay na uulamin eh. Grabe, ang lalaki nung ang lalaki nung nagsitakbuhan doon. Jay. Ngayon, nakita man. Grabe na puruhan ni Utol yung banak. Nagtatalunan kanina eh. Nagdadakkel kumagi dyan nga banak ya. Nasa pool ni Utol yung mga banak mga kapengyo eh. Pwede? Grabe naman yung mga isda na yun. Super dami naman.
Ay, bayag na.
Ha? Ayun na. Kaya mga kapatid. Kunti na lang, pinapaliguan na si Utol. <laughs> Ayun na mga kapengyo, konti na lang.
Ah. At ayan mga kapengyo. Kasi ito lang yung natira sa banak na nahuli ni Utol. Kaya gusto pa niyang makahuli ng banak pa ulit. Kaya hagisan daw niya yung sa may banak. Ah, samahan natin siya mga kapengyo. Ayan na. Ayan na. Asan ang banak? Ang saan niya makakita sa banak? Ha? Oh! Walang banak dyan.
Okay.
Ay, banak yan? Banak kaya yan? Sure. Sure ba yan? Oh, <laughs> ay, pamwala din. Timagudan. May banak daw mga kapengyo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Uy, laki niya na. Oh, grabe yung galaw niya mga kapengyo. Ayan na. Ayan na nga yung banak. Yung banak naging tilapia. Wala na. Ay, ay, nagtakla, nagtakla dyan ay. Ay, ay, nagtakla dyan. Hello, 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 hello. May nakatakas din. Nakatakas din. Nakatakas din. Ang laki. Sobrang laki. Grabe. Grabe. Grabe talaga. Sobrang laki. Grabe yung pagkahuli niya, no? Hmm? Grabe, tignan nyo yung...
Kita ko na natin ah.
Jay, akal. Oh, tignan nyo yung lapad ng kamay ko, mga kapengyo. Sa lapad dito, oh. Yan. Oh. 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 Dangkalin nyo na lang, mga kapengyo, kung gaano kalaki to. Oh. Grabe naman yan. Tutulungan na natin si Utol, mga kapengyo, para mabilis kasi baka hindi tayo matapos pag ano. Kaya lang wala tayong tripod. Jay, nawasak yung ano.
Na napisang.
Napisang yung lambat dahil sa ano. Ha? Ni?
Eh, filmatan mereka. Oh. Grabe, ito na talaga yung tunay. seven kilos. <laughs> seven kilos. Ang laki oh. Ano naman yan oh, tingnan mo mga kapengyo, yung kamay ko. Oh. Pakita natin para ano. Hmm. Hmm. Dangkalin nyo na lang. Sobrang laki. Grabe naman kasi talaga to mga kapengyo. Sobrang laki. Tulungan na natin. Oh, ang lalaki pa rin ng huli niya dito sa ano eh. Malaki ko na to. Eh, Pulina. Napuruhan niya yung yung malalaki. Parang di pa namin nakakalahati mga kapengyo yung ano eh. Isa na. Kami mo tingnan na. Mga kapengyo. At ayun, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin mga kapengyo. Ah, uh, ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Ito na po yung huli namin at nakajackpot kami ng mga halimaw na tilapia. Nakapagprito na tayo uli ng isa. So meron pa tayong apat.
Ganda ng pagkaprito mga kapengyo.
Fishy.
Fishy, fishy.
Dinengdeng.
Ito na yung kanyang fishy fishy.
Ang lalaki oh.
Yan. Galing sa water river.
Mmm, yummy.
Yummy, yummy. Yan. Tapos,
Mga, ayan mga kapengyo, tsura pa lang, ang sarap na oh. Tapos ilalagay na nila yung, ilalagay na ni, ano, kasama natin yung gulay. Hmm? Patola tapos uh, talong.
hindi naman patuloy na.
Ano yan?
Kapatid ko.
Oh, patola yan.
Ano ba?
Hmm, tawag dito patola.
Hmm, patuloy ba?
Hmm. Solid mga kapengyo, sarap niya no. Hmm.
Upo at kalabasa na lang daw.
Ay!
Sarap talaga. Hindi na mag-asawa ko.
Wow! Ayan na, litaw na litaw, ang sarap mga kapengyo.
Talaga lang ah, bigla lang ginagawa, dalawa pa kayo ah.
Gulam tayo ng tilapia. Ano na? Hmm. Tikman natin yung sabaw. Ah, sarap ah. Over na.
Kabatitin sa ate. Hmm?
Batiti. Patola. Iba yung patola nila dito mga kapengyo, bilog. Sa atin yung may ano, may, ah?
May mimas ata? May mimas ata.
Atay?
Kaysa niya
Nabanglo ko na dagamin. Sabi kasi nila yung patola na pabilog sa Pilipinas, ano, kabatiti ng asaw. Patola ng aso sabi nila. Hindi masyadong, hindi daw unay kang kanon sa Pilipinas ya.
Kaya na.
Boss, kayo na. Ulam kang tilapia dyan, oh. Para magkakaliskis ka din kagaya namin.
Tilapia naman yun.
<laughs> Lila, huwag kang magpapagutom. Bahala ka dyan. Tep, tilapia. Tilapia.
Ay.